Good evening, guys. Yan, good evening talaga dahil madilim. Narito tayo ngayon sa Lei Yue Mun Typhoon Shelter Breakwater Sitting Out Area. Ayan, guys. Merong seafood restaurant kasi nandito ito sa may pier ng Lei Yue Mun. Pier ng Lei Yue Mun going to Sai Wan Ho. And guys, meron tayong makitang nagfi-fishing. Fishing, guys. Oh, may nakuha na sila. Maliit nga lang. Okay, guys. So, we are here. Ito yung Philippine yan. May couple ata na namimingwit dito. Pilipina and Pilipino. Yan, namimingwit sila. Yan, guys. So, yung opposite side ay sa may Shau Kei Wan, Chai Wan, Quarry Bay. Ayan, guys. Opposite is the Hong Kong side. Na-premiere ko na rin ang lugar na ito sa ibang place nga lang. And syempre, sa gabi tayo. Ayan, madilim, guys. Sitting area. Dito tayo sa seaside. Wala tayong ilaw, guys. Oh, paano to? Dali. Not available. Hindi pala available dahil naka-video tayo. Hindi available yung flashlight o kaya yung, anong tawag nito? Yung ano, ayan, yung parang light niya. Ayan, na-press ko na yung ano eh. Nai-adjust ko na, hindi talaga pwede. Ayan, meron ding malaking punong kahoy. Ayan, guys. So, dito tayo naglalakad ngayon sa may seaside. Ayan, sitting area.
Okay, napakaganda ang magtambay dito at night. Ayan. Tapos meron kang ka-date. O, di ba? Kaupo kayo dyan. Tapos kayo'y nakatanaw sa may tubig, di ba? Sa seaside. Ayan. Oh, magandang maglabing-labing. Ayan, di ba? Napaka-romantic. Hindi mo na kailangan ng candle dahil <laughs> sa floor, guys, may mga ilaw. Ito, made of wood. Ayan. <laughs> So nice, guys. Ayan. So, maglibot tayo. Napakaganda. Okay rin pala, guys. Kaya lang madilim. Siyempre gabi, wala talagang ilaw. At anong oras na? Mag-aalas 11 na. <laughs> Ayan guys, sabi ng mister ko, okay, <laughs> dadalhin kita sa place para makagawa daw ako ng pang-premiere. Ayan guys, di ba? <laughs> Ayan oh. Oh. <laughs> Dito. Ito hindi siya madilim. Ayan. May isda dun sa may ano oh. Oh. Hindi madilim dito. Ayan. Yan, libot-libot tayo. Ano yun? May palaka. <laughs> May palaka. Ayan guys, oh. Diyan yung ano, yung premiere ko last time na mga restaurant ng seafood. Diyan sa opposite na nakikita natin yung mga maliliit na bahay doon, oh. Nagcha-charge kasi ako guys, kaya andali i-focus ko ha. Kaya namang i-focus ng ating phone eh. Ayun. Ayun yung mga bahay, mga restaurant. Pangit pag ano, i-focus kasi walang ilaw. Ayan. Pangit siya. Pangit pag i-focus ko dyan, pag i-zoom ko, pag pangit siya guys. Kasi ano naman tong phone ko, kayang i-zoom ng like 20 yung camera niya. 20 times. Ayan, nakatambay na yung mga ferry, yung mga boat. Ayan guys. At merong ditong nagdraw-drawing kaya. Ano kayang ginagawa ng tao dito? Dito may tambayan guys. May nagbabasa ng newspaper. Hindi na tayo lalapit doon. Baka mamaya hindi ko alam kung okay ang utak ng tao. Dito siya natutulog ata. Naglalatag na siya ng mahigaan. So ayan guys, nakaparking ang mga ayan oh, boat dito. Dito maliwanag guys. Yan sa uncle oh, naglalatag ng mahigaan. Ayan.
Ayan, meron ding nakaupo rito. Ayan, umiinom sila. Okay. So, yun sa seaside doon kanina guys, madilim siya. Magandang maglibot o kaya mag-running, jogging. Ayan, magtambay, umupo. Diba? Lalo na kung may ka-date. Ito din, may silong. Ayan. Di daw pwedeng magsampay. No drying of linen and clothes. Ayan guys, very safety naman. Kasi ano na nga yan oh. Tubig na yan oh, malalim. Ayan yung mga barko. Ayan, nakaparking sila. Safety guys. Dahil meron siyang fence. Bench fence. Ayan. <laughs> Okay. At may mga halaman. Yung mga halaman, may yung ano, yung base nila. Ayan oh. May drawing na isda. O, ayan guys, no smoking. Ayan. Ayan guys. Ito yung kabuuan ng park na ito. Yeah. Tinatawag nilang Lei Yue Mun Typhoon Shelter Breakwater Sitting Area. Ayan. Sitting area. Okay guys. Ako'y nagpapasalamat muli sa inyong panood ng aking video. Paki-press na rin yung all bell button para updated kayo sa mga next video natin. Thank you. Love you all.